Nag-comment yung isa nating kababayan. Ang sabi niya, in-extend siya ng one year and ten months ng company, sabi daw. Pero ngayon, six months na siyang T N T dahil doon. Hindi ba kayo curious kung bakit naging T N T si kabayan natin? Yan po yung sasagutin natin sa video na ito. Actually, may mga ganyang cases po na after three years, i-extend po sila ng employer nila ng one year and ten months. Pero marami sa kababayan natin yung nagiging T N T. Pero ang sabi ng employer nila, na-extend na yung one year and ten months nila. Pero bakit kaya nagiging T N T ang mga kababayan nating E P S worker? So, meron po kayong matututunan sa video po na ito. Actually, kapag si E P S worker natapos yung three years contract niya sa company at nais pa siyang pagtrabahuhin na, ni employer, maaari siyang extend ng one year and ten months. Ang gagawin lamang ni employer, kailangan pong i-extend yung employment contract niya sa Goyong Center or sa labor. So, yan, yan po yung una. I-extend yung employment contract sa labor. After na ma-extend ang employment contract, meron po silang certificate na kailangan kunin sa labor na katibayan na in-extend or, or ni-renew yung kontrata ni worker sa labor. After po ninyo sa labor, si employer or kaya si worker, kung busy si employer, si worker pupunta po siya sa immigration office para i-extend naman yung visa po niya. Yan po yung proseso. So, ibig sabihin, dalawa po yung proseso. Kaya lang karamihan sa mga employer po natin, ang alam lang po nila is i-extend yung, uh, employment contract, yung kontrata sa labor. Pagkatapos po nun, nag-i-stop na po sila. So, as worker po, as E P S worker, kailangan po sa part ninyo, i-check ninyo mabuti na kung ni-renew ba yung visa ninyo sa immigration. So, inuulit ko, dalawa po yung proseso ng one year and ten months. Una, uh, employment contract extension sa labor. Pagkatapos po nun, pangalawa, visa extension sa immigration. So, kailangan nyo pong sundin yung dalawang proseso na yan. Kapag dito lang kayo sa umpisa, sa labor lang kayo nag-extend at hindi kayo nag-extend ng visa sa immigration, makakansela po, mababaliwala kasi wala kayong visa. So, uuwi na po kayo. Kaya po si kababayan natin, naging T N T po siya dahil siguro uh, in-extend po siya sa labor pero hindi siya in-extend sa immigration. So, sana nakatulong po sa inyo itong video po natin. Annyeong!